Konti lang din alam. Kaya nga, lalawigan ng Bulacan, sanay na sa baha, unlike dun sa mga lugar na hindi sanay, kamukha ng Cagayan, di ba? Binaha sila, dalawang beses na lang yata nangyari sa kanila yon, pero sa bayan ng Calumpit, ilang beses na ba? Nabi-, nabibilang pa ba? Hindi na. Ito po yung mga pagsubok lang na dumarating sa atin na kinakailangan ay pagpasensyahan natin, pagpasalamatan pa rin natin kasi hindi naman malakas yung nangyari. Kasi kung tumama sa atin yung Rolly, tapos tatama pa sa atin yung Ulysses, kumbaga, mabigat na, tama ba? Uh, ibinigay sa atin yung Ulysses kasi kung ibibigay pa sa Bicol ang Ulysses, abay sobra-sobra na. So sa atin ibinigay kasi alam na ng Panginoon na ang lalawigan ng Bulacan ay matatag. Ano po? So sa atin na lang ipinatama yon. Magpasalamat pa rin tayo sapagkat uh, yung dumating na yan ay biyaya ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat yan ang po hinihingi natin eh. Tubig para makapagtanim ang ating mga magsasaka. Dahil nung nakaraang uh, taon, hindi po nakapagtanim ang ating mga magsasaka ng, ng South District. Ang nakapagtanim lang po ay North District. Ngayon, humingi tayo ng tubig sa Diyos, sobra-sobra naman ang binigay, drum-drum ang binigay. Ano po? Kaya makapagtatanim na ang ating mga magsasaka. Noong mga nakaraang panahon, hindi po sila nakapagtanim. Ngayon, maagang makapagtatanim, dalawang beses yan, kayang-kaya, and then maagang makakapaggapas, maagang aani. Tapos pahinga ng mga Ju-, ng August, hintayin kung may bagyo o wala. Ayan po. Pero sana, dumating yung panahon na umulan pa rin. Kasi gagamitin yung, yung tubig ng mga magsasaka itong mula December hanggang August para sa pagtatanim. So ito po yung mga pagsubok na dapat din nating, uh, isipin na para hindi tayo mawalay sa Kanya. Dahil pagka puro pasarap, puro ginhawa, yung iba nakakalimot na. Tama ba? So, hindi na kumakapit sa Panginoon. Well, nagpapasalamat po tayo sa ating uh, barangay government, kay Kapitana Cecilia, kay Kapitan Cecil. Palakpakan po natin kay uh, Kapitana Cecil, sa kanyang mga kagawad, sa lahat ng mga volunteer workers, ang L L M, Mother Leader, B H W, nandiyan po sila, yung mga nakapila. Ayan, parang tatanggap ng allowance ang dating. Nabigay na yung third quarter, di ba? O, fourth quarter na lang. Ano po? Sa December po yun, mga second week. Kasabay ng, yun, alam mo na. Ayun, ano po? So, ayun po. Ganoon din po ang ating mga mga barangay tanod, palakpakan po natin.
Ang ating pong S K, palakpakan po natin, mga S K natin. Ang ating mga board members, palakpakan po natin, mga board members natin. Hindi na po isa-isahin, kilala naman yun, di ba? Kilala niya, di ba ba? Ayan, po, lalo yung isa, naghuhumiyaw sa kagandahan. Ano po? Ayan po. At syempre sa ating uh, mayor, palakpakan po natin si Mayor Jesse. Uh, naupo-upo ng konseho ng uh, Bayan ng Calumpit. Kay Kuya Jonathan, palakpakan po natin. Nauna po sa atin. Sa ating katuwang at kasama sa paglilingkod, noon, ngayon at magpakailanman, palakpakan po natin ang ating former governor, Willie Sy. Alvarado. Thank you po lahat. Again, Barangay Frances, patuloy po tayong mag-ingat. Alam namin na hindi naman yung relief na yan ang solusyon sa ating problema. Pakikidalamhati lang po namin sa inyo yan. Makibahagi ng inyong uh, naramdamang uh, uh, mga hinagpis na may baha. Pero naghihinagpis pa ba kayo? Eh, buma, pag bumaha dito, alam niyo na. Di po ba? Mga sanay na nga tayo. Yung bahay ko rin po binaha, ano po, kaya hindi po kayo nag-iisa. Ayan po. So sa diwang yan, pero teka muna, ituloy po niyo ang pagsusuot ng face mask and face shield. Ano po? Although pinaliwanag na ng ating uh, Vice Gov, yung tungkol dyan sa pandemya, maganda po ang laban natin sa COVID. Maganda. Ibig sabihin maganda, bumababa ang rate natin ng mga nagkakaroon ng COVID. Kanya nga lang, huwag kayong papasiguro, huwag ipagwalang bahala ang mga nagaganap, mag-ingat dahil ang kalusugan, hindi na pwedeng bawiin pa. Ano po, yung trabaho, yung negosyo, ay mababawi natin yan, maibabalik natin kapag nalugi. Yung edukasyon, pwede kang mag-aral kahit ilang anong edad ka, pero yung buhay ng tao, pag ikaw ay nagkasakit, mahirap na po. Di ba? Gastos, pwede kong gagaling, pero kung di gumaling, siyempre, mahirap po, di ba? Kaya sinabi ng Panginoon, alagaan mo sarili mo, aalagaan kita. Kaya Barangay Frances, kayo ang katuwang namin sa aming adhikain, dito sa mga ginagawa nating uh, paghiyaw para panahon na upang dinggin ang mga suliranin na dapat na isolve sa pagbabaha, lalo na po ang mga dam protocols. Ano po? So maraming maraming salamat po sa inyo lahat, Barangay Frances. Mabuhay kayo. Ilagay lahat sa Facebook ninyo. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Salamat po sa pagsubok. Thank you po. Huwag niyo po kami pababayaan. Patuloy mo po kami patatagin at ingatan. Ano po? So mahal po kayo ng ating pamahalaan, pamahalaan lalawigan, pambayan, pambarangay.
At siyempre, mahal kayo ng ating mahal na Panginoon. Mahal na mahal tayo. Thank you po.
Ulit, palakpakan po natin ang ating minamahal na People's Governor Daniel R. Fernando. Ngayon na po ang bibigay ko sa inyo para magbigay po ng kanyang pangusap, maglilingkod ng dalisay at di kayo iiwan sa bawat sandali, handa kayong paglingkuran. Pagkat ang Barangay Frances ay mahal na mahal, pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan ng ating punong barangay, Cecilia Agayan.
Ang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang ating pong taos-pusong pasasalamat sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan mula sa ating Gobernador, Daniel R. Fernando, sa ating Vice Gobernador.